Ayan, ang mga nanay, oh. Mga kananay, oh, sarap. Morning mga kananay. Ito ay nagluluto tayo ngayon ng para sa tanghalian nila ngayon. Ito ay munggo. Yan. Kulo na yung munggo, lalagyan na natin yung karne. Ganyan ang style ko magluto. Yan. Lagyan natin ng oh, sotanghon. Ayan, lalagay ko na lang yung isang sotanghon na maliit na yan. Ah. Di bali yan, eh, madaling maluto, kaya pwede na lang basta ilagay yan. Ayan, sarap nito mga kananay, oh. Oh, munggo na may sotanghon. Ayan, sarap. Paborito ko to. Siyempre, lagyan natin ng uh, mga green leafy vegetable. Itong alugbati. Siyempre, lagyan na natin ng konting ano, ayan, konting vetsin lang. Ayan. Tsaka, asin. Timplahan na natin ng asin. Ayan, tikman natin. Ayan guys, lagyan na natin yung alugbati.